Sana di tayo malungkot ng may kapal at nako. Daming sayang mga idol, di na, di na kinaya tanggalin sa lambat. Ayan o. Umpisa dito hanggang sa dulo. Puro isda mga idol. Di kinaya. Puno lahat ng, puno lahat ng lalagyan mga idol. Pati bu-, tatlong budiga. Pati mga cooler. Lahat puno. Yan mga idol. Dito na kami sa laot ngayon.
Welcome to my life, guys.
Welcome, welcome na sa life niya mga idol. Kata, nakakita kami mga idol ngayon ng tatlong batang. Yan. Ayun, iniwan na namin yung isa. Tapos pupunta namin yung isa. Pagsasabay-sabay namin pag-area. Ayun.
Tatlo yun, tatlo.
May buya pa oh. Tatlong batang mga idol. Kaya abang-abangan nyo ang kung gaano kaganda ang kita natin ngayon.
Sabay yun, sabay-sabay. May buya oh!
Sigurado na. Tatlong batang ngayon ang kuha natin. Andito yung isang batang mga idol. Unang kita namin batang.
Dalawa sana sa budni na ano, wala. Ano? Permi, paso.
Yan mga idol. Bale, <clears throat> dalawang batang pinag-isa namin mga idol. Ayan, dito yung isang batang hinihila namin. At para isang arihan lang mga idol. Yan, tapos andito naman yung isa. Ayun, malapit na. Malapit na tayo sa batang mga idol. <clears throat> Ito yung pangalawang batang mga idol. Yan. <clears throat> Bale, kakabit natin yung dalawa para isahan lang na area. Yan, laking batang yan mga idol. Laking kahoy. Yan o. <clears throat> Mamaya, mamaya pagdilim, titirahin natin agad yan. Tingnan natin at sana makarami. Yan, pag-iisay namin. Lalangwin nam-, naman ulit namin mga idol. Ang daming isda. Galunggong salmon. Tapos rayado yellowfin. Okay. <clears throat> Kakapit natin yan mga idol. Up! Yan mga idol, good morning. Di na namin naiangat mga idol yung lambat. Bunak tayo ngayon mga idol dahil sa batang. Ayan.
Mak, saya saya kapapango ni Mak.
Puro isda. Ano?
Papa mo ni Uniyo.
Pareha isa naan, makuha kami yilupin.
Ako na kang punda.
Mga idol, ito, puro isda mga idol. Di maiangat ang lambat. Kagulong tropa mga idol.
Sawa ng Diyos ba ino?
Sa awa ng Diyos, binigyan tayo ng talagang, ayan mga idol ang lambat namin oh.
Biyaya ng marami. Ah, magandang umaga. Kaibigan. Dito po kami sa Pacific Ocean.
Di na na, di na naisampa.
Ang daming ang daming tong na riyado.
Iya din eh.
At uwi na kami ngayon sa Tabaco.
Salamat at nakadami tayo mga idol. Bigyan natin sa unahan.
Diyan mo po ang aming
Dami mga idol, talagang solved. Apaw ang isda. Sana may makasalubong kayo mga bangka dyan at para may pamigay namin yung sobrang isda. Masasayang ang isda.
Ay, kuya.
Puno ang budiga namin mga idol.
Pasir yung blessing. Ay, paitubo na kuya.
Yan mga idol, maraming abangan nyo at dami talaga to. Bibidyo natin mga idol. Abang-abang ha. Yan mga idol. Ito, tingin, silipin, silipin natin ang lambat mga idol sa ilalim. Ayan. Puro isda yan mga idol pa ilalim. Di na naiangat. <clears throat> Mga singkwenta di pa mga idol. Dito, inaapis namin yung isda. Di na naitabi yung kan. Puro isda yan mga idol. Salamat kay Lord at nakachamba tayo. Solve mga idol. Hayahay ang buhay. Jillian G, bunak tayo ngayon, Jillian G. Pangatlong budiga na yan mga idol. Di pa nahati ang isda. Sawang, sawa tayo sa isda ngayon mga idol. Thanks God. Maraming salamat. <clears throat> Wala pa kalahati ang isdang nakukuha sa tubig mga idol. Nasa lambat pa. Yan. Kung ki, papansin nyo mga idol, hanggang sa uli, di maiangat ang lambat. Puro isda yan mga idol. Nagkagulo mga idol.
Yan mga idol. Thank you. Maraming salamat kay Lord. Tsaka sana tagpo naming batang mga idol. Ang daming, daming isda. Halos di, di na pinapansin yung mga isda mga idol. Di natin kaya ubusin to pag video mga idol. At sigurado abutin tayo tanghali nito mga idol. Punong-puno, siguradong puno ang storage natin ngayon. Dami mga idol. Ikutin natin. Silipin natin ang tingnan natin yung sa una ng mga isda. Yan. Ito yung napakapaka natin mga idol. Puro isda ito mga idol. Ayan. Kita nyo mga idol oh. Kalat ang isda. Ayan mga idol. Ayan. Nagkalat. Puro isda. Nasa lambat pa, di na matanggal oh. Katulad nito mga idol oh. Salmon. Di pa matanggal sa lambat. Oh, ayan.
Sarap po kang lang dumasabi ano pa di.
Yan. Pati itong mga pinaglalakad-lakaran na ito mga idol, puro to isda. Talagang puno tayo.
Sino po naman oh, uto. Ole ne. Ole.
So ayan. Sisisid pa kami mga idol at nag-aapis kami. Abang-abangan nyo na lang kung sana mahuli lahat yung dami kasi. Sagad-sagad daw ang laban mga idol. Oh, to grabe tao sa dyan oh. Up. Yan. Bawat salok mga idol, talagang makikita mong solve.
Talagang grabe sira.
Da, daming bigay ng may kapal sa atin ngayon. Sigurado mapupuno lahat. Kaya kaya pati ang mga tropa mga idol.
Kada si Rock, yung banyera Rock. Iya, iya.
<clears throat> Kita nyo naman mga idol. Nagkakagulo ang tropa mga idol. Maraming salamat. Sana laging madami ang huli natin. Oop, yeah. Walang mapaglagyan ng isda. Ito lahat mga tropa natin mga idol. Jillian G. From Tabaco. Dami. Kuhan mo na at sisisid tayo mga idol. Busiro kasi tayo mga idol. Sisid muna kami. Tapisin muna namin yung isda. Okay mga idol. Tapos na kami mag kuhan, puno ng tatlong bodega. Magtatrabaho naman muna tayo. Kanya-kanyang damputan na ito mga idol at dami pang isda sa ilalim. Ah! <laughs> Mahina sa isda mga idol oh. five hundred kilos ang isda. Hanip yan.
Ulog ka pa?
Ha?
Ulog ka pa? Saan natin yan diretso?
Okay mga idol, thank you. Bunak tayo, bunak. Di kinaya ng mga tropa mga idol ang isda.
Boy, kalas kasi kamo di kaya na ini.
Eh. Puro isda, kalat.
Ipatong na ini.
So ayan mga idol. Bali, tumatakbo ng bangka natin. Yan, daming isda talaga. Sobrang dami. Sana di tayo manuto ng may kapal at nako. Daming sayang mga idol, di na, di na kinaya tanggalin sa lambat. Ano? Umpisa dito hanggang sa dulo. Puro isda mga idol. Di kinaya. Puno lahat ng, puno lahat ng lalagyan mga idol, pati bu tatlong bodega, pati mga cooler, lahat puno. Sayang. Nabibilad na. Umpisang, umpisa kayo madaling araw mga idol. Alauna na. Ito, natatakbo pa lang namin pa uwi. Tapos gusto lang namin magsalok. Hindi na kinaya. So, maraming salamat mga idol. Sana di tayo pagalitan ni Lord sa sobrang biyaya na binigay niya. Maraming salamat din at punong-puno kami, loaded na loaded. Maraming salamat. Thank you. Whoop.